Si Chito Miranda, frontman ng iconic O P M band na Parokya ni Edgar, ay nagsalita na kaugnay ng mainit na balita tungkol sa kanyang asawang si Neri Naig Miranda. Sa kasalukuyan, trending ang pangalan ni Neri matapos siyang maaresto dahil sa umano'y securities violation at estafa. Sa kanyang Instagram account noong November twenty-seven, emosyonal na naglabas ng saloobin si Chito upang ipagtanggol ang kanyang asawa laban sa mga paratang. Ayon kay Chito, hindi kailanman nanloko si Neri pagdating sa pera at lahat ng nakikilala sa kanya ay alam ito. Sa caption ng kanyang viral post, sinabi niya, "Never nanloko si Neri at never siyang nanlamang sa kapwa. Wala siyang ginawang masama at alam ng lahat ng malapit sa amin ang totoo. Lagi siyang tumutulong sa abot ng kanyang makakaya kahit minsan siya na mismo ang naaabuso." Inamin din ni Chito na labis siyang nag-aalala para kay Neri dahil sa dami ng stress na pinagdadaanan nito. Dagdag pa niya, "Kawawa ang asawa ko. Minsan, kahit siya na ang nasasaktan, pinapasa Diyos na lang niya ang lahat. Sana ay maayos na ang sitwasyong ito para bumalik na ang katahimikan ng aming pamilya." Si Neri Naig, na kilala bilang isang aktres at matagumpay na negosyante, ay matagal ng inspirasyon ng maraming tao dahil sa kanyang sipag at dedikasyon sa pamilya at negosyo. Kasama ni Chito, binuo nila ang isang masayang pamilya kasama ang kanilang dalawang anak na si Miggy at si Cash. Ang pagkakaaresto kay Neri ay nag-ugat umano sa isang negosyo na hindi malinaw ang detalye. Ngunit mariing itinanggi ni Chito ang anumang iligal na aktibidad ng kanyang asawa. Sa halip, binigyang diin niya ang integridad ni Neri sa lahat ng bagay na kanyang ginagawa. Dagdag pa ni Chito sa kanyang post, "Hindi kami perpekto, pero hindi kami magnanakaw. Ang pagkatao ng asawa ko ay hindi kailanman papayag na gumawa ng mali laban sa ibang tao." Samantala, bumuhos naman ang suporta mula sa mga kaibigan, fans at kapwa celebrities ni Chito at Neri. Ipinahayag nila ang kanilang tiwala sa mag-asawa at hiniling ang mabilis na paglilinaw ng isyong ito. Ilan sa mga kilalang personalidad ang nagkomento ng "Praying for strength for both of you. Keep the faith. Alam namin ang pagkatao ni Neri. Hindi siya manloloko. Justice will prevail."
Bukod sa isyong ito, kilala si Chito Miranda sa pagiging hands-on na ama at asawang mapagmahal. Sa nakaraan, madalas niyang ipahayag sa social media ang kanyang pagmamalaki kay Neri bilang isang ina, asawa at entrepreneur. Isang inspirational na post ang ibinahagi niya noong May twenty-six kung saan tinukoy niya ang tunay na kahulugan ng tagumpay. Ang tunay na success ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng tahimik at masayang pamilya. Makikita sa mga pahayag na ito ang matibay na relasyon ng mag-asawa sa kabila ng mga hamon na kanilang hinaharap. Ngayong November twenty-nine, patuloy na hinihintay ng publiko ang karagdagang updates mula sa kampo ng mga Miranda. Tiyak na marami pang kwento ang mabubunyag kaugnay ng kasong ito. Ngunit nananatiling matatag si Chito sa paninindigan niyang walang ginawang mali si Neri. Para sa mga susunod pang detalye, manatiling nakaantabay sa Kita-Kits Showbiz Channel at huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-hit ng notification bell para updated ka lagi. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!